Alright guys, anong oras na ba ngayon? So, 4:19 na ng umaga. Galing pa tayo ng work. Nag-inom tayo and then ito, rides naman. Yeah. Ang ganda dito sa Manila. Mamaya pupuntahan namin yung ano, yung bagong bukas na Pasig daw na ano, tourist spot destination ngayon, parang Grand Venice daw. Kasama ko si Trinxy, oh. Yeah! Oh, pre. Ayos ba? Wala yung tama mo, pre, ah. <laughs> Pre, sino pre? Boss, sino buhatin ko?
Toothless.
Toothless, yeah. Ang tigas ng tuhod mo, pre. Naka-fix gear ka pa, pre. Nakasabay ka sa akin.
Normal yan.
Ganda, oh. Punta natin yung ano, pre. Ayun, oh, yung maraming ilaw na yun. Parang Grand Venice. Alright, guys. Napakaganda ngayon dito. Ano bang lugar to, pre? Lawton?
Hindi.
Pasig River daw, eh.
Jones Bridge.
Jones Bridge. Kaka-renovate lang, oh. Parang Grand Venice. Grabe, napakaganda. Yun yung Binondo, oh. Yun, oh.
What's up, guys?
Yun yung Binondo, oh. Alright, guys. Samahan nyo kami ngayon dito. Subscribe lang kayo, guys.
What time is it?
Guys, sino mo, guys?
What time is it?
Mag-alas 5 na ng umaga ngayon, guys. Pero hanggang ngayon, bukas pa rin itong ano na to. Ano tawag dito, pre?
Jones Bridge.
Jones Bridge, ito, na dinidevelop na parang akala mo, Grand Venice, di ba?
Parang Grand Canal. Grand Canal sa ano.
Ang laki ng pinagbago. Kung makikita nyo dun sa left side natin, guys, ayan, pakita mo sa camera, pre. Ayan. Yan yung Binondo. And then ito yung Jones Bridge. Ito ngayon yung ano, yung nire-renovate ng government natin ngayon. So guys, partida lasing pa kami ngayon. Binablog namin ngayon sila. Wala na ako masabi. Oh, pakita mo, pre, pakita mo ang ganda, pre.
Ah, quality.
Quality, di ba? Napakaganda.
The Lost Dancers.
Guys, ang dami.
May naalala ko sa may kandila nito sa ulo ba?
Nung inopen to, guys, ang dami mga foreigner nagsipunta dito, maraming bisita. Si President Bongbong Marcos dito. Tapos, gano'ng kaganda.
Last time, nandito si President Bongbong Marcos.
Alam kita, wala ka ng plano.
So, ang landmark dito, pre, mga tropa, mga aking baro, landmark dito, ito, pakita mo, pre.
Ang nasunog na postal,
Postal Office ng Manila, pre. Yan ang ano, landmark dito.
along with the,
Kung gusto niyo pumunta, guys. So, Google Map nyo na lang yan. Kung gusto niyo pumunta via Google or commute, ito na yung pinaka-nearest landmark.
ang landmark niya is yung postal office na nasunog.
Manila Postal Office.
The old postal office.
Napakaganda. Tingnan mo, guys, pre. Pakita mo, pare.
Along with the Lawton.
Pakita mo, pre. Napakaganda ng lugar, oh. Yeah. Video, pre.
Yeah, di ba? Napakaganda ng lugar, guys.
What's up?
So, samahan nyo kami.
What's up?
Hindi lang ito yung papakita namin, guys. Mas marami pa. Yung mga katimbarog natin dyan sa Baguio, sa Pampanga, sa Cebu, pwede natin puntahan lahat yan. Luzon, Visayas, Mindanao, pwede natin puntahan lahat yan.
Along with the previous videos.
Gamit bike lang ha, bike lang.
Bike lang. Anong pangalan ng bike mo, pre?
Si Trincy pare. Sa'yo pre, ano pangalan ng bike mo?
Trincy. Toothless!
Grabe, napakaganda dito.
Quality.
Alam niyo ba guys, the best time pumunta pag ganitong mga oras kasi wala gaano maraming tao.
At saka ma-appreciate mo yung ano, yung ambience.
Oh, tingnan mo may LRT na oh, ibig sabihin alas 5 na. <laughs> Kita-kita ba pre?
So, ibig sabihin nun, late na tayo sa trabaho pag umuwi tayo.
Oo, kita-kita ba pre yung LRT?
Yep.
Ayun oh, kitang-kita pre. Pag may LRT pre, ibig sabihin alas 5 na ng umaga kasi operation hours yan alas 5.
Hindi, alas 4 yan, pre.
O, alas 4. Sabi natin ganun. So guys, napakasimple ng buhay. Maikli lang yung buhay natin guys. Samahan nyo kami mga katimbarog. Libutin natin yung buong Pilipinas.
So, don't make it short, pre.
Kasama si Toothless, Cassie, Trincy! Woo!